Good morning mga idol. Andito tayo sa tabing dagat mga idol. Ano bang tawag dito? Di ko na matandaan kasi 20 years. 20 years bago ulit tayo nakapunta dito. Yung sa amin lang dito, malapit lang din. Yan oh, ano siya? Pa high tide na ata to. Parang madaling araw ata ang low tide. Malawak na batuhan yan mga idol. Malawak na batuhan yan, ang ganda. Ang ganda. Ito ba ata yung tinatawag na Tinawhangan? Iwan ko ang tama mga idol. Yan, Tinawhangan dito sa amin. Ganda dito. Ganda dito guys. Yan. Sarap. Sarap maligo ang ano ko. Kagising ko. Yung sabi na ko, magkape ka na. Sabi ko, saglit lang. Punta ako ng gilid ng dagat. Magpapapawis. Naka-jogging na ako ng ilang beses. Ayaw akong pawisan mga idol. <laughs> Hindi ko alam bakit. Ang layo na narating ko. Yan. Ganda dito guys. Yan, puro batuhan yan. Ang lawak ng batuhan na yan. Sarap sana kung may bangka. Punta ng batuhan. Masarap mag-video doon. Yan mga idol, batuhan yan.